Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, April 2, 2025. So meron naman po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin. Pwede nyo pong usalin itong orasyon na ito bago po kayo tumaya. Okay, sambitin nyo po ito ng tatlong beses sa pamamagitan ng inyong isipan. Okay, dito po sa screen na inyong makikita. And then yung inyong pong mga numero, inyong mga favorite number na inyo pong laging tinatayaan, pwede nyo pong i-combine, i-mix, okay, ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, magsaya ka upang swertihin ka. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong maswerteng numero, 2, 12, 18, 20, 25 at 42. Para sa mataong Taurus, huwag mong hayaan na makasingit ang mga karibal mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 11, 16, 24, 39 at 40. Para sa mataong Gemini, gumawa ka ng kabutihan sa mga hindi mo kilala. Sa ganitong paraan, matutuwa sa iyo ang langit at madaragdagan pa ang mga swerteng mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 9, 23, 35, 38 at 41. Para sa mataong Cancer, langit na mismo ang gagawa ng paraan upang matapos na ang mga suliranin mo. Ito ang swerteng balita para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay apple green. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 16, 25, 34 at 42. Para sa mataong Leo, kung ano ang pwede sa iba, tiyak na pwede rin sa iyo. Kaya't pwede ka rin siswertihin sa negosyo. Ang iyong mapalad na kulay ay golden yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 13, 28, 33, 37 at 41. Para sa mataong Virgo, nagkukubli sa mga mahihirap na gawain ang mga swerte mo. Huwag kang susuko kahit pa nahihirapan ka. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 16, 22, 31, 34 at 44. Para sa mataong Libra, muling darating ang mga tulong mula sa malalayong lugar. Ipakita mong marunong kang magpahalaga sa mga bigay nila at magpasalamat ka sa bawat natatanggap mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 19, 21, 35, 37 at 43.
Para sa mataong Scorpio, kung ano lang ang kailangan mo, yun lang ang ibigay mo. Ito ang susi upang hindi ka abusuhin ng kapwa mo. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 12, 18, 27, 39 at 45. Para sa mataong Sagittarius, sukatin mo ang kakayahan ng gustong maging bahagi ng iyong buhay. Ito ang susi upang di ka magsisi. Ang iyong mapalad na kulay ay royal blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 15, 17, 28, 36 at 41. Para sa mataong Capricorn, magpakatibay ka dahil malaking swerte ang nag-aabang sa landas na iyong nilalakaran. Kung hindi ka magiging matibay, masasayang lang ito. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 15, 26, 33, 39 at 45. Para sa mataong Aquarius, huwag mong panghinayangan ang mga swerteng lumilipad sa iyo dahil muli itong babalik sa pagkakataong hindi ka naabala. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 4, 13, 22, 35 at 40. Para sa mataong Pisces, natutunaw ang yelo sa init ng panahon. Kasabay ng pagtunaw nito, matutunaw din ang kamalasang nakakapit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 17, 19, 25, 28 at 30.